Annyeonghaseyo, chingu! So, andito ako ngayon sa papunta ako ng fish pond para ang init. <laughs> Ako lang mag-isa ngayon kasi sabi nila mama susunod daw sila kaya punta na tayo. So, eto guys. Ah, ayun yung kotse na may dala na ano, nung binhi ata. Binhi ang tawag nila dun eh. Let me just see. Dahil chismosa tayo. <laughs>
Sige.
Ayun o. Ayun, nasa tubig pa sila oh. Lilitay.
Okay. Okay, wala dyan dala na may, ah. Ay, mahirap.
Ay, dali niyo pa sila namin, bro. Kami lang bahala.
Ha?
Ay, plastic balot man ay, ah.
<laughs> Dead.
Kimulan dyan, oh, kan?
Oh, tama, mamaya motor ko, lasuri ulit siya.
Eh.
Wala, bro. Hindi, ganun. Doon, ate, doon, hindi ka dyan.
Dito daw. Ah, ito daanan. Asus. Ay, look at there, oh. Diyan nila ilalagay. Medyo may sipon ako ngayon, kaya hindi na makapagsalita na maayos at tatawid ako ng tulay. Hawak ko yung phone. <laughs> Ingat-ingat dahil isang maling tawak ko lang o kaya maling hawak lang ako dyan, hulog tayo. Lagot ako kay mama. <laughs> Grabe pa naman yung pagmagalit. <laughs> Tsaka madumi yung ilog. Okay. Banda.
Oh, ingat, ingat, ingat.
Ihatid niya mo.
Ah. <laughs> Tika na ako dun.
Di ba kami ah?
May ahas dito? Uy, may ahas daw. Dalian natin. <laughs> Ayan oh. Ay, doon pala. Akala ko doon banda kasi doon sila naglilinis noon.
Nandun na si Papa mo atong.
Hindi ko po alam.
May patay ni.
Ang dami oh. Oh.
Wala na inatay ra.
May patay.
Mm.
Paano mo nalaman?
Wala na inatay.
Paano mo nalaman?
Paano mo nalaman? O di secret. Tayo, tita, di ba? Walang signal.
So, ngayon, kailangan ko munang tumawid sa ilog.
Malalim!
Oh, may tatawid. <laughs> Hi, Toy! Hi ka naman! Mabigat? Ba't sabi ni Tito, tubig lang daw yan? Ay, Papa! Hi ka!
Oh, ito na yung ano.
Yung binhi?
Buhaya.
Hi, tita! Pwede mo nga kaming tulungan. Ilalagay namin sa may ano.
Mabigat?
Hindi, magaang lang.
May nahuli kayo?
Parang hirap na hirap kayo. Pwede ako tumawid?
Tita, wala kaming nahuli.
So, ayan na. Tatawid na ako. Kasi mukhang clear naman yung... Hala, nakatawid na ako dito eh. Kaso nga lang, ba't parang ang hirap-hirap uli? Ako kasi yung phone. Pang video. <laughs> Ang nipis-nipis pa naman. Tapos babagsakan ko puro kahoy. Ang layo-layo pa na hawakan. Oh, hihawak pa nila sa akin tong orange na ewan. <laughs>
Tulay na ako!
Tatawid tayo, dahan-dahan. Alam, may aso.
Palaglag mo.
Pakarusor nila dyan.
Tara, kuskus tila snow.
Palagyo lang. Palagyo lang dyan danong.
Palagla. Palagla. Oh, Papa! Banta ko la! Papa, banta ko la!
Dami-dami ng bata.
Papa!
120 din ang ano pa, tali sa nito.
Yun na yung matandala ni.
Kano?
Yung pamatay niya. Pag may namatay.
1? Ang bonus niya?
Ano
Ang bonus niya?
Ang dagdag niya.
120? Oh, okay. Buti may ano siya. Ay, lubay.
Oo, kasi meron at merong madidito eh.
May pasobra siya.
Meron talaga ah.
Oh, may isda pa dito, oh.
Oh, nahulog na sa likod mo.
Kami, ma.
Pinadaos doon mo.
May isda pa dito, liit-liit, oh.
Saan?
Yung plastic niyan, may oxygen na kasama.
May isda pa dyan, oh.
Uy, ang
Isa.
Kunin mo. Sayang.
Gumalaw, kuya!
Po kay Kaijong.
Yung?
Kinuha!
Meron pa.
Ano, 12 centavos lang.
Hanggang doon lang kay Tito Pedro.
Dito, at tita to. Ito.
Ito yung lalagyan namin ng bangus.
Ate Jai!
So, ngayon,
Di ba ikaw ang sasabing hawakan mo yan?
Hindi. Hiram ko lang sa bato.
nilalagyan na nga nila ng bangus.
Sabi tayo dito. Ang bili-bilis nila. Tita, ang bili-bilis ng mga isda tumakbo.
Balag laya mama neng.
Parehas sila.
Ayan na, pinakawalan na nila yung bangus na maliliit. 3,000 pieces. Within 3 months ay ma-harvest na siya. Wala akong makita. Nagtago na sila. Bilis silang nakapagtago at maghahanap ng kanilang mga foodie. Foodies, foodie. So, ayan. Doon yung kubo nila. Pero gagawa pa kami ng kubo ulit. Ayan, maluwag yung kanilang.
Hindi yan niya kasi isa, wala pang ano yan. Pag malaki na tsaka ano.
Bangos pa lang yan. Wala pa yung hipon. Next in line, hipon. Walang kumusyon ah.
Bibili mo na yan?
Ay, meron siyang maliliit. Oh, may nakikita ako maliliit. Ayun, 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 ayun. Oh, gumagalaw siya. Ayan, good.